So yo, what's up mga brad, nang dahil po ay nakabalik na po kami sa aming site. So ngayon ipapakita ko po sa inyo yung mga order sa aming mga customer. Ipapakita po namin sa inyo kung ano po ang mga speaker box na inorder nila at taga saan po sila. So dito sa video ito ay ipapakita po namin sa inyo, uh, unang-una po itong taga Davao. So shout out po sa iyo Mister Customer ng Davao, ito na po ang sa inyo sir. At ito po ang kulay na gusto ninyo. Ayan po Mister Customer ng Davao. Ayan na po ang gusto mong kulay at yung design sa horn. At ito po ang cover sa inyong uh, M C B. Yan. Isa, dalawa. Yung, uh, ito po ang pangalawa. So bali ito si Mister Customer ng Davao, two by two sit up pa rin. So ayan po ang racket. So ito po ang inyong pangsub, Mister Customer ng Davao. Ayan. Ipapakita ko muna, ah, ipapakita ko sa inyo. Yan, ah, aluminum corner guard. Tapos two by two speak on bawat box. At ito J B L handle sa gilid. Yan po ang gusto ni Mister Customer. Yan, dalawang box, pareho po yon. At itong uh, mid-high mo sir, uh, saan ba yon? Uh, ipapakita ko po sa inyo yung mid-high box. Yan po ang box para sa iyong uh, mid-high. At may i-update pa rin tayo yung taga Bohol. Another two by two sit up pa rin, taga Bohol. Ayan po ang inyong uh, mid-high sir. Ayan. Yan po ang mid-high box. Ayan. At ito po ang pang-sub. At, at ito po ang racket sa inyong bullet, Mister Customer ng Bohol, two by two sit up pa rin. Baling tatlong customer po yung i-update natin ngayon. Silang tatlo lahat po ay tag two by two sit up. Napakalayong lugar po tong uh, pinanggalingan nitong mga customer natin. Ayan, asan pa? At ito, another two by two sit up pa rin. Uh, bali tatlong customer po ang i-update natin. Tig two by two sit up silang tatlo. So ayan po, Mister Customer ng Surigao. Ayan, yung uh, mga gadget nito ay iibahin ko po sa pag-video. So ayan lang po muna yung box mo. Dalawang uh, dalawang mid-high full range at dalawang miniscope fifteen. Ayan po ang miniscope fifteen. Kung makikita niyo mga brad, uh, naka-flash po yung uh, naka-flash po yung bawat gilid sa D fifteen na miniscope at saka high full range, naka-flash po yung bawat gilid kasi uh, itong itong miniscope fifteen ni Mister Customer ay five hundred watts lang po yon. So kaya po naka kaya po nag-flash po yung gilid. Pero pag ito po ay naka five hundred watts uh, pataas, ah, hindi po magpa-flash yung gilid. Kasi iba po ang box sa uh, miniscope fifteen na five hundred watts pataas.
So ayan lang po muna mga brad ang update ko po sa inyo. At ito po ang gusto ni Mister Customer ng Surigao. Uh, post terminal lang po ang gusto ni Mister Customer para madali lang po gagamitin. At isama lang rin natin to sa pag-update. Ito po siya ang nag-iisang taga Cebu. Siya lang po ang nag-iisang taga Cebu na nag-order ng D I Y Ampli Cabinet. Tatlong amplifier daw ang ilagay ni Mister Customer. Yan. Una po sa baba, sa gitna, tapos dito, uh, isang ampli at isang video key player. So yan po ang cover sa itaas. Ito po ang cover sa likod at sa harap. Nakapintura, tuyong-tuyo na po kasi nung Sabado pa to pinipinturahan. Yan, matuyong-tuyo na po sa iyo, Mister Customer ng Santander. Baka bukas or sa sunod na araw ay ipadala na po to namin. Pero yung mga taga Davao at saka yung Davao at sa taga Bohol, baka hindi pa ito mapadala bukas kasi ah, hindi pa kami nakakuha ng mga bill of lading. Bukas magkuha kami ng bill of lading ng mga yan. So yan lang po muna mga brad, tatlong customer ang mai update natin at sa ngayon kasi kababalik lang po namin galing sa probinsya. Ah, silang tatlo ay tag two by two sit up. Ah, D twelve to D fifteen silang tatlo. At silang lahat po ay hindi po taga Cebu. Una yung in-update natin yung taga Davao at pangalawa yung taga Bohol. Yung pangatlo po ay taga Surigao.